Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Halaman ng Cranberry Hibiscus. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng Cranberry Hibiscus. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng cranberry hibiscus plant sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng Cranberry Hibiscus. Ano ang Cranberry Hibiscus? Ang Cranberry Hibiscus, Hibiscus acetosella, ay isang halamang hibiscus na gumagawa ng mga pulang bulaklak at pulang dahon. Ito ay kilala sa maraming iba pang karaniwang pangalan, kabilang ang Florida Cranberry, African Rose Mallow, Red Leaf Hibiscus, Maroon Mallow, at False Roselle. Ito ay katutubong sa mga bahagi ng Africa at Caribbean. Kabaligtaran sa mga tropikal na uri ng hibiscus, na itinuturing na malambot na mga perennial, ang mga halaman ng cranberry hibiscus ay matibay sa U S D A Hardiness Zones pito hanggang labing isa. Sa mas malamig na klima, ang halamang cranberry hibiscus ay maaaring palagin bilang taunang. Pangunahin itong pinalaki para sa magarbong, ornamental na mga dahon nito na mukhang katulad ng mga dahon ng Japanese maple. Ang mga bulaklak ng cranberry hibiscus ay lumilitaw sa huli sa lumalagong panahon, namumulaklak mula taglagas hanggang taglamig. Tatlo karaniwang cranberry hibiscus cultivar. Isaalang-alang ang ilan sa mga pinakakaraniwang cranberry hibiscus cultivars. Isa, Panama Red Bread para sa mas maiinit na klima. Ang Panama Red cultivar ay ipinagmamalaki ang malalalim na purple na mga dahon at pulang bulaklak. Maaari itong umabot sa mature na taas na apat na talampakan. Dalawa, Panama Bronze, pinapalaki din para sa mas maiinit na klima. Ang Panama Bronze cultivar ay may berdeng dahon na may mapula-pula na kulay. Gumagawa sila ng maitim na pulang bulaklak at umabot sa mature na taas na apat na talampakan. Tatlo, Red Shield, kilala rin bilang Coppertone. Ang cranberry hibiscus cultivar na ito ay gumagawa ng makintab na malalalim na dahon ng maroon at madilim na pulang bulaklak. Maaari itong umabot ng hanggang tatlong talampakan ang taas. Paano palagin at pangalagaan ang cranberry hibiscus? Bilang medyo mababang maintenance na mga halaman, hindi mo kailangang maging master gardener para magtanim ng cranberry hibiscus. Isaalang-alang ang mga sumusunod na salik at mga tips sa pag-aalaga ng iyong cranberry hibiscus plant.
Isa, banayad, pumili ng isang lugar ng iyong hardin na natatakpan ng buong araw hanggang sa bahagyang lilim. Sa mainit at tuyo na klima, magbigay ng lilim mula sa mainit na araw sa hapon. Dalawa, lupa, itanim ang iyong cranberry hibiscus sa mayaman, well-draining na lupa na may level na bahagyang acidic. Tatlo, spacing, layunin na mag-iwan ng hindi bababa sa anim na talampakan ng espasyo sa pagitan ng mga halaman. Apat, tubig, regular na diligin ang iyong halaman upang mapanatiling basa ang lupa, ngunit magkaroon ng kamalayan sa mga palatandaan ng labis na pagtutubig. Karaniwan, ang mga dahon ay nalalagas kapag ang halaman ay labis na natubigan. Lima, pagpapataba. Ang paglalagay ng balanseng pataba kada dalawang buwan sa panahon ng lumalagong panahon ay makatutulong sa pagsulong ng paglaki. Anim, pruning. Hindi kailangan ang pruning ngunit makakatulong ito sa pagpapanatili ng hugis ng bush. Gupitin ang mahahabang sanga o putulin ang iyong hibiscus sa hugis na iyong pinili. Pito, pagpaparami. Ang pinakamabuting paraan para palaganapin ang cranberry hibiscus ay sa pamamagitan ng muling pagtatanim ng mga pinagputulan ng tangkay. Ang mga pinagputulan ng tangkay ay tutubo ng mga ugat kung itatanim mo ang mga ito sa lupa o simulan muna ito sa isang basong tubig bago ilipat ang mga pinagputulan sa sariwang lupa. Walo, pagkontrol ng peste. Ang cranberry hibiscus ay hindi madaling makaakit ng mga peste. Gayunpaman, ang mga peste mula sa mga kalapit na halaman, tulad ng mga aphids, mealybugs, root nematodes, at thrips, ay maaaring mauwi sa iyong hibiscus. Tratuhin ang iyong mga halaman gamit ang insecticidal soap o neem oil kung napansin mong may mga bug. Nakakain ba ang cranberry hibiscus? Ang mga dahon ng cranberry hibiscus ay nakakain, maaari silang kainin ng hilaw o lutuin. Ang mga batang dahon ng halaman ay nagpapanatili ng kanilang kulay pagkatapos maluto at kilala sa kanilang maasim, mala-cranberry na lasa. Ang mga ito ay kadalasang ginagamit sa mga stir-fries at salad. Ang oras ng pamumulaklak ng mga individual na bulaklak ng cranberry hibiscus ay napakaikli, karaniwang tumatagal ng hindi hihigit sa isang araw. Kapag inani sa oras, ang mga bulaklak ng cranberry hibiscus ay kapaki-pakinabang para sa paggawa ng mga tsaa at juice. Ang mga dahon at bulaklak ay mayaman sa calcium, iron, at bitamina C kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano lumago. Cranberry hibiscus plant sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!